Ngayong Lunes ng Pagkabuhay, isang malungkot na balita ang yumanig sa buong mundo. Pumanaw na si Pope Francis sa edad na walumpu't walo. Ipinahayag ng Vatican na si Pope Francis ay pumanaw sa kanyang tahanan sa Casa Santa Marta, alas negatibo pito, tatlumpu't lima ng umaga. Si Pope Francis, ipinanganak bilang Jorge Mario Bergoglio, ay naging unang Latin American at Jesuit na Santo Papa. Noong dalawang libo at labintatlo, siya ay nahalal bilang Santo Papa, kasunod ng pagbibitiw ni Pope Benedict the sixteenth. Kilala siya sa kanyang kababaang loob, malasakit sa mahihirap, at pagbubukas ng simbahan sa mga isyung panlipunan. Sa kanyang pamumuno, binigyang diin niya ang kahalagahan ng awa kaysa sa mahigpit na doktrina. Nagtaguyod siya ng mga reforma sa pamahalaan ng Vatican at pinahusay ang transparency sa pananalapi. Sa kabila ng kanyang edad, patuloy siyang naglakbay upang makipag-ugnayan sa iba't ibang relihiyon at kultura. Noong Pebrero, siya ay naospital dahil sa bronchitis at kalaunan ay na-diagnose ng double pneumonia. Matapos ang tatlumpu't walo araw sa ospital, siya ay bumalik sa Casa Santa Marta upang magpagaling. Sa kabila ng kanyang karamdaman, lumabas siya noong linggo ng pagkabuhay upang batiin ang mga mananampalataya. Ang kanyang huling pampublikong paglitaw ay isang patunay ng kanyang dedikasyon sa simbahan. Ang kanyang pagkamatay ay nagdulot ng pagluluksa sa buong mundo, lalo na sa mga Katoliko. Nagbigay pugay ang mga pinuno ng iba't ibang bansa sa kanyang mga kontribusyon sa kapayapaan at pagkakaisa. Ang kanyang mga mensahe ng pag-asa at pagmamahal ay mananatili sa puso ng marami. Sa kanyang pamumuno, binigyang pansin niya ang isyu ng pagbabago ng klima at pangangalaga sa kalikasan. Pinangunahan niya ang mga reforma upang labanan ang pang-abuso sa loob ng simbahan. Ang kanyang estilo ng pamumuno ay tinaguriang Parish Priest of the World dahil sa kanyang pagiging malapit sa tao. Sa kanyang mga paglalakbay, binisita niya ang mga lugar na hindi pa napuntahan ng ibang Santo Papa. Ang kanyang pagkamatay ay nagmarka ng pagtatapos ng isang makasaysayang kabanata sa simbahan. Ang Vatican ay nag-anunsyo ng mga detalye para sa kanyang libing at mga seremonya ng pamamaalam. Ang kanyang labi ay ilalagak sa Saint Peter's Basilica, kung saan maaring magbigay galang ang publiko. Ang mga kardinal ay magtitipon para sa isang conclave upang pumili ng kanyang kahalili. Sa kanyang pamumuno, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba. Ngayong Lunes ng Pagkabuhay, isang malungkot na balita ang yumanig sa buong mundo. Pumanaw na si Pope Francis sa edad na walumpu't walo. Ipinahayag ng Vatican na si Pope Francis ay pumanaw sa kanyang tahanan sa Casa Santa Marta, alas negatibo pito, tatlumpu't lima ng umaga. Si Pope Francis, ipinanganak bilang Jorge Mario Bergoglio, ay naging unang Latin American at Jesuit na Santo Papa. Noong dalawang libo at labintatlo, siya ay nahalal bilang Santo Papa, kasunod ng pagbibitiw ni Pope Benedict the sixteenth. Kilala siya sa kanyang kababaang loob, malasakit sa mahihirap, at pagbubukas ng simbahan sa mga isyung panlipunan. Sa kanyang pamumuno, binigyang diin niya ang kahalagahan ng awa kaysa sa mahigpit na doktrina. Nagtaguyod siya ng mga reforma sa pamahalaan ng Vatican at pinahusay ang transparency sa pananalapi. Sa kabila ng kanyang edad, patuloy siyang naglakbay upang makipag-ugnayan sa iba't ibang relihiyon at kultura. Noong Pebrero, siya ay naospital dahil sa bronchitis at kalaunan ay nadiagnose ng double pneumonia. Matapos ang tatlumpu't walo araw sa ospital, siya ay bumalik sa Casa Santa Marta upang magpagaling. Sa kabila ng kanyang karamdaman, lumabas siya noong linggo ng pagkabuhay upang batiin ang mga mananampalataya. Ang kanyang huling pampublikong paglitaw ay isang patunay ng kanyang dedikasyon sa simbahan. Ang kanyang pagkamatay ay nagdulot ng pagluluksa sa buong mundo, lalo na sa mga Katoliko. Nagbigay pugay ang mga pinuno ng iba't ibang bansa sa kanyang mga kontribusyon sa kapayapaan at pagkakaisa. Ang kanyang mga mensahe ng pag-asa at pagmamahal ay mananatili sa puso ng marami. Sa kanyang pamumuno, binigyang pansin niya ang isyu ng pagbabago ng klima at pangangalaga sa kalikasan. Pinangunahan niya ang mga reforma upang labanan ang pang-abuso sa loob ng simbahan. Ang kanyang estilo ng pamumuno ay tinaguriang Parish Priest of the World dahil sa kanyang pagiging malapit sa tao. Sa kanyang mga paglalakbay, binisita niya ang mga lugar na hindi pa napuntahan ng ibang Santo Papa. Ang kanyang pagkamatay ay nagmarka ng pagtatapos ng isang makasaysayang kabanata sa simbahan. Ang Vatican ay nag-anunsyo ng mga detalye para sa kanyang libing at mga seremonya ng pamamaalam. Ang kanyang labi ay ilalagak sa Saint Peter's Basilica, kung saan maaring magbigay galang ang publiko. Ang mga kardinal ay magtitipon para sa isang conclave upang pumili ng kanyang kahalili. Sa kanyang pamumuno, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba. Ngayong Lunes ng Pagkabuhay, isang malungkot na balita ang yumanig sa buong mundo. Pumanaw na si Pope Francis sa edad na walumpu't walo. Ipinahayag ng Vatican na si Pope Francis ay pumanaw sa kanyang tahanan sa Casa Santa Marta, alas negatibo pito, tatlumpu't lima ng umaga. Si Pope Francis, ipinanganak bilang Jorge Mario Bergoglio, ay naging unang Latin American at Jesuit na Santo Papa. Noong dalawang libo at labintatlo, siya ay nahalal bilang Santo Papa, kasunod ng pagbibitiw ni Pope Benedict the sixteenth. Kilala siya sa kanyang kababaang loob, malasakit sa mahihirap, at pagbubukas ng simbahan sa mga isyung panlipunan. Sa kanyang pamumuno, binigyang diin niya ang kahalagahan ng awa kaysa sa mahigpit na doktrina. Nagtaguyod siya ng mga reforma sa pamahalaan ng Vatican at pinahusay ang transparency sa pananalapi. Sa kabila ng kanyang edad, patuloy siyang naglakbay upang makipag-ugnayan sa iba't ibang relihiyon at kultura. Noong Pebrero, siya ay naospital dahil sa bronchitis at kalaunan ay nadiagnose ng double pneumonia. Matapos ang tatlumpu't Araw sa ospital, siya ay bumalik sa Casa Santa Marta upang magpagaling. Sa kabila ng kanyang karamdaman, lumabas siya noong linggo ng pagkabuhay upang batiin ang mga mananampalataya. Ang kanyang huling pampublikong paglitaw ay isang patunay ng kanyang dedikasyon sa simbahan. Ang kanyang pagkamatay ay nagdulot ng pagluluksa sa buong mundo, lalo na sa mga Katoliko. Nagbigay pugay ang mga pinuno ng iba't ibang bansa sa kanyang mga kontribusyon sa kapayapaan at pagkakaisa. Ang kanyang mga mensahe ng pag-asa at pagmamahal ay mananatili sa puso ng marami. Sa kanyang pamumuno, binigyang pansin niya ang isyu ng pagbabago ng klima at pangangalaga sa kalikasan. Pinangunahan niya ang mga reforma upang labanan ang pang-abuso sa loob ng simbahan. Ang kanyang estilo ng pamumuno ay tinaguriang Parish Priest of the World dahil sa kanyang pagiging malapit sa tao. Sa kanyang mga paglalakbay, binisita niya ang mga lugar na hindi pa napuntahan ng ibang Santo Papa. Ang kanyang pagkamatay ay nagmarka ng pagtatapos ng isang makasaysayang kabanata sa simbahan. Ang Vatican ay nag-anunsyo ng mga detalye para sa kanyang libing at mga seremonya ng pamamaalam. Ang kanyang labi ay ilalagak sa Saint Peter's Basilica, kung saan maaring magbigay galang ang publiko. Ang mga kardinal ay magtitipon para sa isang conclave upang pumili ng kanyang kahalili. Sa kanyang pamumuno, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba.